Ito na ba? Napakadali naman.
Walang kahirap-hirap.
<laughs> Oo.
Like yung eagle, sir. Oh.
Ha?
Yung eagle. <laughs>
Oh. Dante Gulapa.
Tinali nila ng mga kan.
Ayun!
Tinali nila.
Good morning mga boss. Epic ride tayo ngayon mga boss. Again, nasag na naman tayo. So meron tayong tatlong magigiting na rider. So pupunta tayo, wala dyan sa nakasulat, pero pupunta tayo sa Barlig, yung may malaking eagle doon sa Mountain Province. Samahan nyo kami mga boss ha. Hopefully makayanan yung ahon papunta roon. Let's go! Wala pang 1 kilometer mga boss eh, puro ahon na. So ganito sa Kalinga, kaya malalakas yung mga taga Kalinga, lalo na yung mga naka XC, mga naka MTB, ang lalakas nila.
Good morning. Ayan na.
Chocolate tayo? Sige. <laughs> Chocolate. Grabe yung ahon na yun kanina mga boss ito. Parating na sila. Haba nun ah.
Ah, pangatlong major climbs.
<laughs> Ang haba.
Meron pang 11.
Grabe. 11 climbs?
Oh. Meron pa. Wala pa yan.
14 climbs. So meron pang walo. Ay, meron pang walong climbs. So tingnan natin.
Ay! Nabati nakmalin!
Sir, palit tayo. Oh, sub. <laughs> Sub.
Matbati manin!
Mga boss, dito ay puro kasagingan sa may bandang Paracelis. Marami ng bahay ngayon dito mga boss. Nung pumunta kami dito noon, first time, talagang ang hirap. Kahit maghanap ka ng tubig, wala kang mahanap. Grabe yung siko na yun. So nandito na tayo sa Paracelis.
Tayo muna tayo.
Ayan oh.
Ay,
Merong Buringal, Ifugao, Bontoc. So dito tayo.
Kapanan tayo.
Pa-Bontoc. Ayan, umaahon sila dito sa may Minoli, Mountain Province. Malayo pa, meron pang 68 kilometers galing sa bayan ng Paracelis.
Good morning, Sir Jun!
Morning.
Dito
Dito ka pala.
<laughs> Nakita din tayo. <laughs> Andun yung kalsada. For sure, dadaanan namin yan. Laking ibon mga boss oh. Ganda. Zoom in natin. Ang ganda boss oh. Merong bulaklak na violet dun oh. Sa puno na yan. Grabe yung siko <laughs> mga boss oh. <laughs> Wala ka sa camera. <laughs>
Videoan mo lang ka na, videohan. Sir, kunwari strong kami ah. Ayos. <laughs> Buti ah, malamig.
Ang lupit ng ahon na to. No wonder mga boss na may mga eagle dito. Kasi maraming ano, maraming makapal pa yung forest dito. So yung mga kasama natin umaahon doon. Si Sir Dante nawala. Balikan natin siya mamaya.
Wala.
<laughs> Kuha ka na, kuha ka na.
Magapang na.
<laughs> Grabe yung ahon. 4 kilometers straight na ganito oh. Sige, sakayan mo. <laughs> Di kaya? Okay lang Sir Dan. So dito mga boss, nagtataka kami dito sa tuktok. Patag na siya. Banayad na, hindi na ganun kaahon katulad kanina. Kalibel na natin yung ulap. Doon, ang daming bundok pa pala doon oh.
Tirahin mo ako.
Nagpipictura na dito.
Ito na lang.
Ayan, okay na yan. <clears throat> Mahalaga makita yung ulap.
Picture dito yung dalawa, sir. Ah. Wala na si Boss Tan kasi.
Astig yung ulap doon oh, galing doon sa baba. Tumatawid siya dyan oh. Yan, tapos sa bundok na to.
Races din sila.
Gumanon. Ayun, rice terraces oh. Haba. Ang haba, kap no.
Madaanan natin siguro yung parang simbahan yun. School.
Pero hindi lang siya buo no, pero rice terraces din siya.
Nga, sir.
Hanggang dun, dun oh, sa taas. Sobrang ganda dito mga boss oh. Yung papuntang Barlig mga boss. Barlig, Barlig. Doon yung ulap. Sayang mga boss, hindi nakasama si Bing dahil meron siyang gagawing research sa school. So naranasan niya sana dito, ang ganda-ganda. Ayun oh, may waterfalls pa doon oh. Sulit na sulit ang view.
Merong rough road dito. Pero minimal lang. Yung rough road dito ay maiksi lang pero maputik. May mataas na susunod.
Mas.
<laughs> Mataas, oh.
Mataas ulit. Mas mataas sa susunod, no?
Oo.
Pula dito eh.
Oo, makikita mo talaga yung ano niya, elevation.
Namumula.
<laughs> Ayan, may siko na naman. Uy. Uy, grabe naman ang siko na to. Loko yung gumawa ng kalsada dyan. Budol, eh pwede naman oh.
Kaya nga eh, oh.
Yung bago ay mababa lang. Ayun na naman, siko na naman pala yan. Panibagong siko. Ang sakit sumiko. Pag sumiko siya, ang tataas. Mga boss, yung nakita naming rice terraces dun sa kabila. Ito yung gitna niya oh. Tapos kabilang gilid din, rice terraces din. So parang buong bundok yung merong rice terraces. Saan yan boss? Saan yan boss?
Mahaba.
Ayan, nagkaka
Mataas na ano yun.
check check na, check check. <laughs> Ang lapit lang oh, halos.
Andito pa lang kami. 50.
Wala. Wala pa isang dangkal. Ay, dito isang tag doon.
Ayan.
Sa pulgada.
48 kilometer. Mga ano pa.
Oh, yun ang mas mahirap, yung matulis na yan.
Ayan. Ang target namin is hanggang matulis lang kami.
Oh.
Aga sa matulis tok-tok, boss.
Hanggang matulis lang tayo. Ikaw, gusto mo diretso? Hindi.
Kasi mga matutulis to mga to eh.
Eh, siya idediretso niya. Ako. <laughs> Hindi na ako.
<laughs> Dito na kami sa may Natonin Mountain Province. So meron pang mga 20 kilometers ata. Oh, may waterfalls doon. Ganda oh. Preskong presko yung tubig. Walang bayad yan. Free. Pwede ka maligo. Ganda ng rice terraces nila oh. Ang linis. Ang haba. Hanggang doon. Sandun pa si ate oh. Ayun oh, rice terraces mga boss oh.
Grabe yung rice terraces dito. Ayan oh, karugtong siya hanggang dun. Dun pa oh.
Saan kaya na Budol?
Rice terraces of Apatan.
Rice terraces about Apatan.
Apatan, yes.
Tapos ito, Mount Tucker. Mount Tucker. Ganda ng rice terraces.
Mount Toor. Tor. Toor.
T-O-O-R. Ah, okay.
Toor.
Tucker. So ito, grabe, ang ganda. Mount Tucker. Yan si Kuya. Thank you, Kuya. <laughs> Thank you pa. Sayang wala tayong drone. Ang ganda oh. Hanggang dun sa baba. Ganun. Hindi nga lang siya ganun ka ano. Parang yung slope niya pa ganun. Pero ang laki. Hanggang dun sa dulo.
Daan na naman yun.
Hanggang dun oh. May dulo pa dun oh. So ito daw ay Mount Tucker. Ito may daanan pa dito. Mount Tucker to Cap.
Mount Tucker.
Oh, Tookr.
Parang
Tucker.
Tookr.
KR.
Parang pangalan ng ano na.
Sobrang ganda mga boss. Kanina pa ako pabalik-balik <laughs> dito. Eto talagang malupit oh. Kitang-kita mo. Sabi ni Kuya, hindi daw rice terraces yan. Pero rice terraces yan eh. Ngayon lang ako nakakita ng rice terraces na malinis. Plus maraming mga nakatanim na palay. So halos buong bundok yun nandun oh. Diyan mga boss oh, rice terraces ulit. Halos lahat ng bundok dyan. Tingnan natin kung <clears throat> asan pa yung ibang rice terraces. Uy! Grabe! Waterfalls mga boss oh. Waterfalls, ang laki. Namumuti. Ganda oh. Ayun. Grabe. Sorpresa ako dun ah. Ayan oh. Check natin yung rice terraces dito. Mga boss, masyado akong na-excite or natuwa doon sa mga nakikita ko dito. Naiwan na ako nung grupo. <laughs> Nasaan na kaya yung mga yon? Grabe kasi parang first time ko makakita ng rice terraces na ano, na malinis tapos bagong tubo yung mga palay. Kaya ang ganda tingnan. Ayun nga mga boss oh, ang taas. Andito kami. Pero yung taas niya, biglang taas oh. Tingnan natin kung kakayanin itong mga magigiting nating ano, siklista. Naku, lalim.
Ito yung problema dito. Merong mga area na hindi talaga maganda yung daan. Ay, lalo naka RoadBike. Madulas yan. Ayan oh. Alam nyo, kanina parang nagbabaybay lang kami sa gilid ng bundok. So yung bundok kanina na nandun, nadaanan namin yan. Ito, natatanaw namin. So dito kami sa gilid ng bundok nagbabaybay. So ngayon, tignan natin yung mga kasama natin. Matarik to. Mahaba.
Oh, taas.
18. 18 siguro ako na niyan, oh. Gradient, ang taas.
Masayad, oh.
Ah, sa preno.
Oo. Sa preno.
Oo. Sir Dante, tingnan natin Sir Dante. Gamit niya yung MTB. Ayun. Ayun oh, grabe ang taas. Ayan, nagcarwash na itong mga to. <laughs> Dumaan sa putikan, wala. Nagkaipit-ipit.
Mas mahirap na kasi ito mamaya.
Oo.
Pag natuyo.
Ayan na naman mga boss oh. Ang ganda ng waterfalls. Haba. Ayan, last 8 kilometers daw. Naahon. Papalakas na sila. Pati ako, papalakas na rin ako. <laughs>
Layo ba yun?
Oh, update, update.
Dami yan, boss. Oh, puro pula
Oh,
Ito na siya eh.
yan, oh.
dami daw pula oh. So pag pula,
Yan ang malupit.
ibig sabihin ng pula, pababa yan. <laughs> Pagpabalik tayo.
Hindi kasi
Yan.
pag inabot natin kasi itong ano, itong pag lumagpas pa tayo dyan,
Wag mo nang banggitin, boss. Wag mo nang banggitin. <laughs>
ang iniisip ko yung pabalik natin.
Ayun mga boss, oh, astig. Merong mga isda dun, oh. Tapos yung ano nila, may mga isda. May mga isda yung ano nila, oh, palayan.
Isda.
Oo, kap. Ayan, oh.
Ano isda kaya yan?
Doon, oh, sa baba, oh, may mga isda, oh.
Ayun, dami oh. Tignan mo, fish pan nila. Fish pan.
Tapos dito siguro, may mga isda siguro dito.
Tilapia. Hindi, piniginagawa nila pang abono yan, yung tae niya. Ganyan.
Ayun oh, ang dami pati dyan sa kabila oh.
Ang dami doon, oh.
Oh, ganyan sa Thailand eh.
Sinadya nila yan.
Sadya yan. Thailand, ganyan style nila. Pakakawalan ng isda.
Konti na lang, pero puro red. <laughs> Meron ulit. Yan yung mga red na yan. <laughs>
Wala, wala. Dudugo na.
Puro wala.
Oh.
Yan yung mga red na yan.
Ayan si Kap oh. Biglang nagbago yung ano dito. Lumamig ng husto. Tapos ano na oh, yung ulap. Grabe, parang nagkakaroon lang ng ulap dyan oh. Iba na rin yung mga kahoy dito. May mga pine tree na. Yun, aakyatin nila yan. Tapos naririnig nyo ba? Ito. Ibig sabihin, ang lakas ng tubig dyan banda. Kasi ano eh, naririnig mo yung agos niya. Astig yung kampo dyan oh. Parang relo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang dami. Parang relo. Kaya pa, Kap.
Kaya pa.
Sweater. Aba mga boss, andito na kami sa ulap oh. Wala nang makita. Tapos umaambon na. Ayan oh. Oh! Wala nang makita ditong bundok. Ayan, ito yung dinadaanan ng ulap talaga. Siguro lagi dito kasi basang-basa yung ano eh, yung daan. <clears throat> Grabe, lakas. 28 by
28 by 2.
<laughs>
<laughs> 28 by 53, 39.
ay, lakas. 53-39. Nangunguna. Umagwat siya kay Kap. Si Kap. Na ano na, nalaspag na ata si Kap. <laughs> Oo. Ayan oh, yung bato dyan, tulo ng tulo kasi tulo ng tulo dahil parang may ambon dito pero hindi siya ambon. Buhay na buhay itong mga lumot mga boss oh. Ayan oh. Grabe. Ang lakas mo talaga.
Lupit.
Ang lupit ng ahon eh.
Muntik na ako tumirik doon.
Ganito.
Oh. Yun ang pinakahuli na ko eh. Ito, banayad na to. Ganito na.
Ganito na lagi.
Oh, ganito na. Yun.
Ayun.
Talaga dito. Oh. Grabe.
Pero last na.
Lupit. Taas.
Oo, pero ano na lang, mga last 100 meters na lang. Medyo banayad na.
Flat. Ayos. Peace na lang.
<laughs> Grabe yung paa ni ano, Mr. Ronald.
Heavy lang yun.
Oo. Isa naman sa mga malulupit na ano, oh, ahon. Itong siko na to. Ang taas. Buti sana kami bawi. Ahon na dun sa baba. Tapos ahon ng ganun. Diretso pa rin. Ahon. So hindi ka mapagpahinga. Oh.
Ha?
Aangat yung harapan.
Bakit? Yung harap.
Diretso yan.
Oh shit.
Pahinga muna kayo ah.
Pahinga muna.
Oo.
Mataas!
Ha?
Ang mahirap kasi dito, umaangat talaga yung gulong mo, Kap.
Mataas yung harapan, oh.
Ang mahirap kasi dito, dire-diretso. Walang bawi. Pahinga ka muna. Mga boss, siguro maramdaman nyo kung gaano kalamig dito. Tingnan nyo yung ano ko. Ha. Ha. Sobrang lamig na dito. Ayan, nandun na yung mga kasama ko na una na. So, dito lang tayo, sweeper tayo sa likod. Sobrang lamig, sobrang dilim. Puro fog na lang nakikita ko dito. Going to Barlig to boss ah. Yung check natin yung eagle doon kung buhay pa. Andyan si Sir Dante oh. Bumabanat. Pero hindi nyo nakikita sa sobrang fog. Oh, grabing ahon.
Yan.
<laughs> Budol.
Huwag mo papatay niya makina mo ah.
<laughs> Sobra talaga yung ahon mga boss. Grabe. 8 kilometers na agony ito. So check natin kung nandito sila, Kap. Si Sir Ronald, nauna na sila. Basta ang masasabi ko lang, ang sakit sa hita. Yung mga bahay dito, walang tao. O yun na. Ito na ba? Napakadali naman. <laughs> Oo.
Napakahirap-hirap.
Live yung eagle, sir, oh.
Ha?
Yung eagle. <laughs>
Oh. Dante Gulapa.
Tinali nila ng mga kan.
Ayun.
Tinali nila ng mga usay.
Ayun na.
Oh.
Grabe. Akala ko malayo pa, Kap. Sabi mo may downhill.
Sir Dante, nandyan na.
Andiyan na.
Diyan na rin.
Oh, bali, tumulo na lahat eh.
<laughs>
Pero yung jacket ko, sir. Di ko nakaya ng powers ko.
Ah, lamig, lamig.
Ayan. Wala, mahinang mga nilalang to.
Grabe.
Kayang-kayang umakyat pero di kayang lamig.
Hindi kaya lamig. <laughs>
<laughs> Oh. Ito pala yun.
Sarap.
Sarap ng ahon. Kayang-kaya nating bumalik.
Sarap na ahon, no?
Pag may picture tayong tatlo.
Oo. Oh, tatlong eagle.
Ay, Sir Jun pala, si Sir Jun pa.
Ah.
Ah, gusto ko dun sa may ano eh, sa may tuka eh.
Eagle.
May 30. Wag na.
Kahit ka dun, sir, tayo ano.
Hindi ka makita doon, sir.
Yun eh.
Useless lang kasi pag nagpicture ka doon, ang makikita lang doon yung paa.
Oo.
Ay, meron siyang ano no, meron unggoy.
Oh, may unggoy.
Unggoy na ano niya.
May unggoy na natutulog.
Hindi, kinain niya. Ay, hinuli niya.
Ay. <laughs>
Nandiyan pala si Kiko. Kiko Matching.
Si Sir Dante, nandyan lang oh. <laughs> Inaantok daw siya sa ahon mga boss oh.
Inaantok na.
So yung mga gustong pumunta dito, kailangan maghanda kayo ng ganito, jacket.
Oo.
<coughs>
Oo. Kasi parang hindi nagkakaroon ng araw dito.
Pag-12 na, pero ano, mamog ba?
<laughs>
Na lang kami.
Nagpakahirap kaming umakyat eh.
Buong pamilya kasi hirap na hirap kami nagbike, oh.
Oo.
Halos wala na kaming ano.
Oh, wala kasing pera to mga to.
Wala, <laughs> kaya nagbike.
Kaya nagbike. <laughs>
Hindi, babalik kami, buong pamilya na. Doon ka na lang babawi, tanda mo yan. Dadalhin ko pamilya ko dito.
Next week.
Ah, next week siguro.
Next week, balik tayo dito.
Magbike din sila lahat.
Mag na pre,
Sakyan na.
Akala ko magbike na lahat. <laughs>
<laughs> mag-bike lahat.
So may registration dito, 30 pesos. Kaya yung mga pupunta dito, maghanda kayo ng 30 pesos.
IM.
Yan. Ay, ito yung ginawa siya.
Oh, yan, yan.
Oh. Monkey eating eagle.
Wala yan.
Lawi? Di ba lawin dapat yan?
Lawi.
Ayun, lalabas na siya. Ang saya-saya dito oh, sa Barlig. Lapitan natin yung eagle tayo, di nagpapakita. Akyatin natin. Ano bang meron? Wala oh. Di mo alam kung ano yan eh. Kung bundok ba yan o... Ayun sa kabila, wala. Eh, ito, ang taba ng eagle. Eagle with sunggo. Si Kiko Matching nandito, natutulog. Lalaki nung... Yan, hawakan ko ng eagle mga boss. Ano pang meron dito? Yan. Uy. Ah, pwede ka umakyat sa likod. Yun. Check natin yung sa likod.
Ah, okay. So yung sa likod ay yung ano lang, balahibo niya. Ang galing din yung gumawa. Oh. Yun oh. Pati yung ilong niya, pati yung mata niya. Yung ilong niya may mga balabalahibo pa. So ang ganda siguro dito. Pero nahiya naman ata sila. Hindi nagpapakita.
Hindi naman eh, ganun din eh. Datin din eh.
Naririnig ko yung hinga ni Sir Dan, tuloy-tuloy eh. Sunod-sunod masyado. <laughs>
<laughs> Nagko-concentrate ako pag ganun, tama. Visit.
Napakahirap para mag-siopaw.
Ano ba yung nabasa ko? 3,000.
38.
Oo, oh, ito eh.
No, 38 yung pinapakita mo noon doon sa kan eh.
Pero ano nag-register ngayon? Kap?
Parang mas mataas pa ata eh.
Nasa 1.8 tayo. Oh, 2994. Nagpakipot pa.
29.
2994.
Yung total elevation, yung elevation height is 1.8.
18.
18 na.
2994.
Konti na lang, bagyo na.
Yung mga gustong mag-vape ito.
Ito, healthy pa. Healthy bait to. Oh.
Healthy na vape to.
<laughs> Oo.
Ibang klase.
Grabe.
Sarap. Garlic, thank you, thank you.
Bye Eagle, uwi na kami. So nadalaw na namin yung eagle. Balik na kami ng Tuguegarao pero mukhang hindi kayanin ng buong araw. Pag may hangin, sobrang ginaw. Ang lamig. Pababa na kami. So ang haba ng pababa nito, 8 kilometers na ang gradient niya naglalaro sa 15 to 18. So pababa na kami. O, ingat-ingat na lang, di ko na nakikita sila. Kahit downhill na, kasi madulas. Basa yung daan. Tapos maraming siko. So delikado. Kaya mga nagpupunta dito, sinasabi ko na sa inyo, hindi siya pwede dun sa mga beginners na nagbabike. Alanganin. At the same time, dapat laging isipin yung safety. Kasi talagang delikado dito, bangin yung kabila. So ingat talaga pag may pumunta, gusto pumunta dito. Eh, ang daan nyo Paracelis, mas maganda. Yan. Ayun na yung mga siko na ganito, pagka nawalan ka ng preno.